Mahiwagang baul ng Taiwan, mga kafengyo. Tinangay ng baha. Hello, what's up, mga kafengyo? Lambat-lambat na naman. Habang day off, mga kafengyo, samantalahin natin ang paglalambat.
Yung.
Grabe naman yung hilahan. Talagang hilahan na to ng ano, mga kafengyo. Kika lang ito, pag makita na. Nakikita niyo yan, mga kafengyo. Lumalaban.
Ano ka dito?
Lumalaban, mga kafengyo, lumalaban. Oh. Grabe naman yan. Oh. Di na nila alam kung saan nila pupunta eh. Oh. Saan tayo nito? Ang hirap magtanggal pag maputik ang ano. Maputik. Ay, pagtiyagaan na lang natin tanggalin, mga kafengyo. Kaya makita.
Gilitan.
Ha? Kawalan natin to. Dilaw. Uy, mainit na.
Kawalan natin yung mga maliliit. Oh. Grabe. Puro putik yung kinalalagyan natin, mga kapengyo. Isang hagis pa, uwi na. Pag may time tayo, magdadagat naman tayo. Para bukas. Dadagat naman ako bukas, mga kapengyo. I-ano ko nga yung paa ko, mga kapengyo. Nahihirapan ako sa mga ano na to eh. Lalaki ba naman eh. Ala kayo pangpulutan. Hindi ko na alam kung saan ko bubuklatin tong mga to eh. Kaya pa naman, mga kapengyo. Yakang-yaka pa. Unti-unti, mga kapengyo, ay hihilahin natin yung ating huli para mabilis.
Adu pa ya.
Mababawasan din natin to. Ha? Kalahati pa lang eh. Wala pang kalahati, mga kapengyo. Ay, wala naman tayong, hindi naman tayo nagmamadali, mga kapengyo, kaya okay lang.
Kahuli nga ng ano bukas. Bangus. O kaya, ano, brown no bida? Tagtahong. Kaya, Tadama si data.
ta, oh. Ta.
Bayag nga dito nagtahongan kay.
Di dati?
Hoy. Tahong nga kami yung utol bukas. Aray. Oh, <laughs> makagagat eh. Agikkat. Nagimas mo ngamin ti agtabukol, kakabsat. Masingo, ano kami na agtabukol ay? Ibanagay?
Amo.
Ha?
Kita mo.
Masingo makafo. Wala na. Ibanag. Naging taong putik na. Grabe. Grabe ba? Isang hagis pa lang to, mga kapengyo, eh. Lambyang-lambya na ako eh. Bukas. Tubo lang tatay. Dadalhin natin tong lambat bukas doon sa ano.
Ano ti oras ti low tide na?
Ha? Makita to. Kita tayo. Matagal na tayo hindi pumupunta sa tahungan eh, makapagtahungan. Pero, awa.
Pitak.
<laughs> Natawa na lang ako, mga kapengyo, eh. Isang minuto yung paghahagis, tapos yung pagtatanggal eh, 15 minutes eh. 15 minutes ata eh. Yo. Bumabaon sila eh. Dalawang hagis lang. Isang hagis sabay luto. Uwi na.
Sakto no ag-low tide ke. Tumabukol ta pala ti kwa, banak. No madita nga kumatag ti sida. Nalusot sa akin ti banak dito. Wala na, mga kapengyo, naging kulay na ng buhangin yung ano ko. Mamaya na natin hugasan to. Dami namang isda dito. Oh. Ah, natapos din.
Limumluman niya.
<laughs> Limumlum tayo. So, kiskis ba? Oh. Malaya na kayo. Ay, isang hagis pa bago umuwi. Tataman. Hindi ko ah. Madali lang sana na magtanggal, mga kapengyo, kung ano. Kung tawag doon, hindi maputik. Kaya kaya. Nabalaho na. Di ba? Kasalanan ito.
Di sadya.
Doon. Doon na natin hihilahin ang totoong ano. Tinatangay na, mga kapengyo, oh. Oh. Doon ko hinagis, tapos nandito na sila.
Uy!
Huli na naman to. Tanda mo kadkad. Dalag! Ibigay mo ang dalag.
Ano ka to, eh?
<laughs> Grabe. Grabe ba? Grabe na to. Ay. Kaya mo nang maputikan tayo. Ang importante, makuha natin lahat to. Yak. Wala ka na. Wapay lang kayo eh. Slag yung ngiwa nga nuwang. Oo na yan. Ito doon. Pwede pa na. Tapusin ko lang to, mga kapengyo, kasi ulan na. Uwi na kami.
Oh, this is a banana.
Magladim tayo. <laughs>
Pumataba sa Mas dahil. Kapag puno na tong sako, mga kapengyo, pakakawalan na natin yung iba. Yung ano lang. Hindi, oh, iyak eh. <laughs> Wow. Wow. Wala yung mga dalag ngayon eh. Ay. Pugsa-pugsa gitu eh. Sige na. Makaluso sa tibanak ito eh. Baka. Nabukol ko ah. Yo.
Di ibabasit ah.
Sa tibanak eh.
Di kayo ko mga di malalaman niya dati.
Gumatang damdama. Gumatang ko damdama.
Di duplat.
Adi kababasitan ay. Oh, adi kababasitan. Sa pang kwata dyan, pang dagat. Tapos, oh, ito yung mag-ako. Nako, uwi na tayo. Malakas na yung ulan. Baka matrap tayo dito. Uminit na kanina, mga kapengyo eh. Ngayon eh, naulan na naman. Babawasan lang natin ito ng babawasan. Kung 5 minuto tayo magtatanggal dito, posible naman mabawasan to.
Oo.
Kalahati na yung naibawas ko, mga kapengyo.
Tulong.
Yan, pinapakawalan na natin to, mga kapengyo, kasi extra na to sa huli natin. Hindi na natin siya maitatawid kapag dinala natin to lahat. Kasi isang sako na yung nahuli natin. Binibilisan ko lang, mga kapengyo. Kasi lumalaki pala yung tubig. Hindi ko napapansin, mga kapengyo, naulan pa kasi. Pinakawalan ko na nga eh.
Alas 3 ko na din.
Kakalaban naman eh. O, ayan, mga kapengyo. Tapos na tayong maglambat at uuwi na tayo kasi lumalakas yung ulan at lumalakas yung tubig, mga kapengyo. Baka hindi tayo makatawid dyan sa ano, ilog. <laughs> Matatrap tayo dito, mga kapengyo, kaya hindi pa kasi tapos yung baha, mga kapengyo, kaya andyan pa sila. So maraming thank you, mga kapengyo. Bye-bye! Ingat po tayo palagi. Mahiwagang baul ng Taiwan, mga kapengyo. Tinangay ng baha. Laki. Baka may isda pa dyan sa loob niyan. Punong-puno na ng tubig eh. Ayan. Mga kapengyo, tinangay ng baha, mga kapengyo. Ayan o. Dito kasi, mga kapengyo. Ayan. Ayan. Napunta siya dito, naikalang siya dyan sa puno kaya hindi na siya nakaalis. Tapos dun. Ayan, dinaanan ng baha.